Hello mga idol and sis! Welcome to my channel! Ayan mga idol and sis, samahan niyo po ako sa aking uh, paglalakad dahil magaganda ang puno ngayon. Makikita natin iba-iba ang kulay. Papakita ko po sa inyo mga idol and sis at uh, maglalakad lang po tayo dito. Iikutin natin yung paligid na to. Andito tayo sa isang gasolinahan at iikutin natin yung paligid na to at punong-puno ng magagandang puno. Ayan mga idol and sis, samahan niyo na po ako at papakita ko sa inyo. Ayan na, nag-iiba na po ang kulay dito ng mga puno sa Amerika. Ayan mga idol and sis, oh. Ayan, ito po ay kulay red. Ayan, oh. Ayan. Ito po ay kulay yellow, orange. Ayan, oh. Ang ganda mga idol and sis. Ayan, kulay red naman to. Ayan, ito naman ay kulay red. Ayan, ang ganda, oh. Red na red po, oh. Ang puno. Ang ganda, oh. Ang ganda ng puno. Ayan. Ang ganda, oh. Nagkagandahan ng mga puno, mga idol and sis, oh. Pulang-pula. Kulay yellow. Ayan, ang ganda, oh. Mm. Ang ganda. Ayan, oh. Ayan, ang ganda, oh. Pulang-pula to. Ayan. Ayan, ang ganda, oh. Mga idol and sis, tignan nyo po. Ayan, oh, mga, ang ganda-ganda po talaga ng mga puno. Ayan, nag, nag-iiba ang kulay ng mga dahon. Ayan. Oh, ang ganda, oh. Ayan, mga idol and sis, oh. Mga idol and sis, oh, ang ganda, oh. No, ang ganda-ganda, pulang-pula, oh. Ayan, pulang-pula po ang ating dahon, mga idol and sis, oh. Ang ganda, oh.
Ayan. Ang ganda. Pulang-pula yung dahon, oh. Ayan po, oh. Pulang-pula, oh. Ang ganda. Ayun mga idol and sis, oh. Pulang-pula po yung dahon, oh. Ang ganda, oh. Ay, ganda ng dahon, oh. Hmm. Super ganda po mga idol and sis. Para po pang-decorate sa Pasko. Ayan, oh. Ang ganda, oh. Hmm. Ayan. Ang ganda-ganda ng puno. Ayun, dilaw. Ayan, oh. Ayan mga idol and sis, oh. Ang ganda. Pulang-pula po ang puno, oh. Ayan. Ang ganda po, oh. Yun. Lakad tayo dun sa gawi doon mga idol and sis, oh. Dahil ang ganda-ganda ng puno. Pulang-pula, oh. Ayan, oh. Wow! Super ganda, oh, mga idol and sis. Oh. Diba? Ang ganda, oh. Super ganda. Ayan mga idol and sis, diba napakaganda ng mga puno. Ayan, mga kulay pula. Ayan, dito naman tayo sa gawin natin. Ayan, oh, kulay pula rin po. Ayan, sa likuran ko, puro pula. Ang ganda-ganda po talaga mga idol and sis. Ayan. Eri pa isang pula, oh. Ayan, oh. Ang ganda po. <laughs> Ganyan po pag po magpopol. Ayan, ganyan po yung mga puno dito mga idol and sis. Ah, taglagas na po siya, tapos nag-iiba-ibang kulay ng mga puno dito. Kaya napakaganda po talaga mga idol and sis pagpupol dito. Kaya lang po, malamig na po dito. Kaya ayan, ang ganda, oh. Super ganda. Ayan, naglalagas na po yung mga dahon-dahon. Ayan po sa baba, ayan, oh. Kulay pula po yung mga nalalagas na dahon. Ayan. Ayan, oh. Red. Ayan, oh. Ang ganda po talaga. Ayan, red na red po yung mga kulay po ng ano, oh.
Ayan o. Red na red po. Ayan o. Ayan, napakaganda. Saka po itong mga dahon na rin. Ayan o. Ayan. Ang ganda po oh. Ayan po mga idol and sis, pina-share ko lang po sa inyo at pinakita ang magagandang uh, puno po dito sa Amerika at taglagas na po, falls na po at super lamig na po mga idol and sis. Ayan mga idol and sis, at hanggang dito na po po aking video. Ayan, salamat po sa inyong suporta at panonood sa aking channel. Thank you, thank you so much po sa inyong lahat. At hindi ko na po kayo iisa-isahin. Nagpapasalamat po ako ng buong puso ko sa inyong lahat. Ayan mga idol and sis, thank you for watching everybody. Ingat po at God bless po sa ating lahat. Bye!